Isang kakilakilabot na trahedya sa Amerika. At ang salarin ay isang South Korean. Itinulak ninyo ako sa isang sulok. Sa pagkakataong ito, kailangan kong gawin. Napilitan akong gawin ito. Iyan ay bahagi ng mensahe sa isang video na ipinadala mismo ng salarin, si Cho Seung-hui, sa istasyon ng telebisyon na NBC sa mismong oras na nagsimula ang trahedya. Itinulak ninyo ako sa isang sulok. Ang salarin ay si Cho Seung-hui, isang South Korean. Itinulak ninyo ako sa isang sulok. Ang pakete ay naglalaman ng isang video CD, isang 1,800 salitang pahayag at 73 na litrato, kung saan ong sa dito ay mga larawan niya na may hawak na baril sa iba't ibang posisyon. Dumating ang pakete sa headquarters ng NBC sa New York noong Martes, Abril 17, 2007 at binuksan kinabukasan, 2 araw matapos kumitil ng buhay si Cho Seung-hui ng 32 biktima sa Virginia Tech. Ipinakita sa selyo ng koreo na ipinadala ni Cho Seung-hui ang pakete sa isang post office sa Blacksburg noong 9:01 ng umaga, Lunes, Abril 16. Humigit kumulang 10 oras at 45 minuto matapos simulan ng salarin ang 2 oras na pamamaril. Nagsalita si Cho Seung-hui sa video na may katulad na nilalaman sa liham na iniwan niya sa kanyang dormitory room. Ang Mercedes ninyo ay hindi sapat. Mga miserable, ang inyong mga gintong kwintas ay hindi sapat. Ang inyong trust fund ay hindi sapat. Ang vodka at cognac ay hindi sapat. Ang inyong kabulukan ay hindi sapat. Lahat ng iyan ay hindi sapat para masiyahan ang inyong hedonistikong mga pangangailangan. Nasa inyo na ang lahat. Ang mga pahayag na ito na walang tiyak na simula o dulo ay mas nagpakita ng krisis sa pag-iisip ni Cho Seung-hui na umabot na sa sukdulan. Bago nito, noong Nobyembre at Disyembre 2005, dalawang babaeng estudyante ang nagreklamo sa Dormitory Security Management ng Virginia Tech. Patuloy silang nakakatanggap ng mga tawag sa telepono at email mula kay Cho Seung-hui na may nilalamang mas nakakagambala kaysa sa pagbabanta. Matapos matanggap ang pangalawang reklamo tungkol sa pag-uugali ni Cho Seung-hui, Nagpasya ang administrasyon ng paaralan na ihiwalay siya. Kasunod nito, noong Disyembre 13, 2005, iminungkahi ng lokal na korte na dalhin si Cho Seung-hui sa Carillon St. Albans Psychiatric Hospital nang magpakita siya ng kakaibang pag-uugali at nagbantang magpapakamatay. Kinabukasan, inaprubahan ng doktor ang outpatient treatment matapos makarating sa conclusion na hindi malala ang kanyang krisis sa pag-iisip. Hindi inamin ng nasasakdal ang intensyong magpatiwakal o anumang sintomas ng thought disorder. Ang kanyang kakayahang mangatwiran at humatol ay itinuring na normal. Gayunpaman, si Cho Seung-hui ay talagang hindi normal. Pakinggan natin ang pagpapatuloy ng pahayag sa CD. Winasak ninyo ang puso ko. Ginahasa ninyo ang kaluluwa ko. At sinunog ninyo ang konsensya ko. Akala ninyo, buhay lang ito ng isang kaawa-awang bata na inyong winawakasan dahil sa inyo. Mamamatay ako tulad ni Kristo upang magbigay inspirasyon sa mga mahihina at walang kalaban-laban. Ito ay hindi para sa akin, kundi para sa aking mga anak, para sa aking mga kapatid. Ginawa ko ito para sa kanila. Kung gayon, bakit niya ito ginawa? Ano ba ang nangyari? Upang mas maunawaan, alamin natin ang tungkol sa salarin. Si Cho Seung-hui, 23 taong gulang, isang graduating student sa English Department sa Virginia Tech, ay nakatira sa dormitoryo ng paaralan. Ipinanganak siya sa South Korea sa isang pamilyang may dalawang magkapatid at ang kanyang ama ay nagtatrabaho sa isang dry cleaning shop. Ang ama ng salarin ay si Cho Sang-tae, 61 taong gulang. Ang kanyang ate ay si San Kyung Cho, nagtapos ng economics sa Princeton University noong 2004. Siya ay isang contract assistant para sa Bureau of Near Eastern Affairs ng US Department of State. Ikinuwento ni San Kyung Cho na madalas siyang halos maiyak dahil sa matigas ang ulo at kakaibang pag-uugali ng kanyang kapatid. Noong nasa South Korea pa sila, ang pamilya ni Ji Cho Sang-tae ay nakatira sa isang maliit na apartment na 22 metro kwadrado na inuupahan sa ground floor ng isang murang pabahay sa Seoul. Dito, ginugol ng salarin ang kanyang kabataan at nag-aral sa Shinchang Elementary School Nakatala sa record ng Shinchang Elementary School na si Cho Seung-hui ay huminto sa pag-aaral sa grade 2 sa paaralang iyon noong Agosto 1992 dahil sa kahirapan sa buhay. Noong 1992, nagpasya si Jicho Sangtae na dalhin ang buong pamilya at lumipat sa Amerika. Sinabi niya sa mga tao sa Seoul na pupunta sila sa Amerika upang maghanap ng mas maginhawang buhay. Ang ama ng salarin ay nagpatuloy sa kanyang trabaho sa paglalabada sa Centerville. Tinapos ng salarin ang high school sa Centerville at pagkatapos ay nag-aral ng English sa Virginia Tech. Nabigyan siya ng green card at tinamasa ang halos lahat ng pribilehiyo ng isang mamamayang Amerikano. Binansagan siya ng kanyang mga kaklase sa writing class na question mark dahil ang kanyang pirma ay napakakakaiba at mukhang isang tandang pananong. Maraming beses na nagsulat si Cho Seung-hui sa papel ng mga salitang nagpapakita ng galit sa mayayaman, kabilang ang linyang, "Pinilit ninyo akong gawin ito." Isa sa mga unang propesor na nakapansin sa hindi matatag na pag-iisip ni Cho Seung-hui ay ang propesora at makata na si Nikki Giovanni. Inalis niya si Cho Seung-hui mula sa kanyang creative writing class noong huling bahagi ng 2005. Nangyari ito matapos i-report ng maraming estudyante kay Professor Giovanni na si Cho Seung-hui ay tahimik, hindi nagsasalita, mapag-isa at hindi nakikisalamuha sa mga kaklase. Kapag lumalabas, madalas siyang nagtatago sa likod ng sunglasses, sombrero na halos tumatakip sa kanyang mukha, at tila malungkot. Isa sa mga unang propesor na nakapansin sa hindi matatag na pag-iisip ni Cho Seung-hui ay ang propesora at makata na si Nikki Giovanni. Naging seryoso ang sitwasyon hanggang sa punto na maraming babaeng estudyante ang natakot na at ayaw nang pumasok sa klase. Inalis niya si Cho Seung-hui mula sa kanyang creative writing class noong huling bahagi ng 2005. Naging seryoso ang sitwasyon hanggang sa punto na maraming babaeng estudyante ang natakot na at ayaw nang pumasok sa klase. Naging seryoso ang sitwasyon hanggang sa punto na maraming babaeng estudyante ang natakot na at ayaw nang pumasok sa klase. Inalis niya si Cho Seung-hui mula sa kanyang creative writing class noong huling bahagi ng 2005.
Sa ilang mga script at mga gawain sa klase na isinulat ni Cho Seung-hui noong taglagas ng 2006, ang mga karakter ay inilarawan na may maraming nakakakilabot na detalye tulad ng paghawak ng martilyo o pag-atake at pagpatay gamit ang lagari. Sa one-act play na Richard McBeef, isinulat ni Cho Seung-hui ang tungkol sa isang 13 taong gulang na batang lalaki na nagngangalang John na inakusahan ang kanyang stepfather na si Richard McBeef ng masamang gawain at pinatay ito. Kaya sina John, Richard at Sue, ang ina ni John, ay nauwi sa isang pagtatalo. Nagtapos ang dula sa eksenang pinataob ni Richard si John sa isang nakamamatay na suntok. Sinabi ng propesor sa dula na si Edward Falco na isinulat ni Cho Seung-hui ang parehong dula sa klase, na parehong wala pang 12 pahina ang haba at puno ng mga pagkakamali sa gramatika at pagbaybay. Nang basahin ko ang mga dula ni Cho Seung-hui, para itong isang bagay na lumabas mula sa isang bangungot. Maging si Professor Lucinda Roy ay nagmungkahi na si Cho Seung-hui ay makipagkita sa isang psychological counselor, ngunit tumanggi siya. Sa buod, ang ilang pangunahing katangian ni Cho ay tahimik, mas gustong mapag-isa, sarado ang isip, walang emosyon, at may maraming hindi maipaliwanag na pinipigilang damdamin. Halos hindi kinakausap ni Cho Seung-hui ang kanyang kasama sa kwarto. Madalas gumising ng maaga at mas maaga pa sa araw ng krimen, bandang 5:30 ng umaga. Sinabi ng kanyang kasama sa kwarto na si Joseph Ost, "Sinubukan ko siyang kausapin noong simula ng taon, pero paunti-unti lang siyang sumasagot at pagkatapos ay mananahimik na." Halos hindi kinakausap ni Cho Seung-hui ang kanyang kasama sa kwarto. Madalas gumising ng maaga at mas maaga pa sa araw ng krimen, bandang 5:30 ng umaga. Nagpakita si Cho Seung-hui ng mas malinaw na kakaibang mga kilos ilang araw bago ang trahedya. Paggala sa gym sa gabi, pagpapagupit ng maikli na parang militar, at laging gumigising ng napakaaga. Tila pinaghandaang mabuti ni Cho ang pangyayari. Hindi lamang siya nagpadala ng mga liham na may banta ng bomba sa administrasyon, kundi kinandadohan din niya ng kadena ang mga pinto ng Norris Hall at bumili ng sapat na bala para makapatay ng 50 tao. Maingat ding kinaskas ng salarin ang serial number sa dalawang baril na ginamit sa krimen, isang Walther 22 at isang Glock 9mm.
Tila pinaghandaang mabuti ni Cho ang pangyayari. Bawat 10 taon, ang mga legal na imigrante sa US ay kailangang mag-renew ng kanilang green card at ganoon din ang pamilya ni Cho Seung-hui. Halos hindi siya tumitingin sa aking mga mata. Sa pagproseso ng mga dokumento, masusing sinuri ng pulisya ang mga criminal record sa pamamagitan ng database ng maraming ahensya ng seguridad. Siyempre, ang pamilya Cho ay ganap na malinis. Gayunpaman, walang nakakaalam na si Cho ay nagplano na para sa pamamaril ilang buwan bago pa man. Noong Pebrero 9, 2007, pumunta siya sa J&D Pawnbrokers sa Blacksburg, Virginia, sa tapat ng dormitory complex at bumili ng Walther 22 PES na baril. Mahigit isang buwan ang lumipas, noong Marso 16, 2007, pumasok siya sa tindahan ng baril na Roanoke Firearms. Ipinakita niya ang kanyang driver's license, immigration card at nagbayad ng $571 US para sa isang Glock 19 na baril at 50 bala. Parehong semi-automatic na baril at madaling gamitin. Sinabi ng may-ari ng pawn shop na hindi direktang binili ni Cho Seung-hui ang Walther 22 Malyang mula sa kanya, kundi mula sa isang nagbenta sa internet na iniwan ito sa tindahan. Pagpasok sa tindahan, ipinakita niya ang kanyang mga personal na dokumento, naghintay para sa pagsusuri ng criminal record at nagbayad ng $30 na bayad. Ang parehong pagbili ay legal ayon sa batas ng Virginia. Tiyak na pinag-aralang mabuti ni Cho Seung-hui kung paano makakabili ng armas ng madali at hindi mapaghihinalaan. Ayon sa batas ng Virginia, kailangan lang ng mamimili na magpakita ng driver's license na na-issue ng hindi bababa sa 30 araw, patunay ng paninirahan, at immigration card. Si Cho Seung-hui, tulad ng ibang mga residente, ay hindi nangailangan ng permit para makabili ng baril. Ipinagbabawal lamang ng batas ng estado ng Virginia ang pagbebenta ng baril sa mga taong may criminal record, mga natanggal sa serbisyo militar o may record ng panggugulo sa istasyon ng pulis. Sa madaling salita, ang batas sa pagkontrol ng armas sa Virginia ay napakaluwag. Ipinagbabawal ng batas ng Virginia ang pagdadala ng baril sa mga paaralan elementary hanggang high school.
Ngunit hindi ito ipinagbabawal sa mga kolehiyo at unibersidad. Ang batas ng estado na ito ay itinuturing na medyo mahigpit dahil ipinagbabawal ang pagbebenta ng baril sa mga menor de edad na wala pang 20 taong gulang. Kaya naman, si Cho Seung-hui na 23 taong gulang ay madaling nakabili ng baril. At nagsimula ang trahedya bandang 7:15 ng umaga kasama ang unang dalawang biktima, ang estudyanteng si Emily Hilscher at ang resident advisor na si Ryan Clark na pinaslang sa West Ambler Johnston Hall. Ang sumunod na pamamaril ay naganap bandang 9:40 ng umaga sa Norris Hall matapos ipadala ng salarin ang pakete sa NBC. Makalipas ang 2.5 oras, pumasok siya sa gusali, hinarangan ang tatlong pasukan at sunod-sunod na pinaputukan ang 30 tao bago kinitil ang sariling buhay. Inabot ng 3 minuto ang mga pulis upang makarating sa lugar at 5 minuto upang sirain ang mga pinto. Ang oras na iyon ay sapat na para sa kanya na makapagpaputok ng 170 bala at makapatay ng mahigit 30 tao. Nang dumating ang mga puwersang panseguridad sa lugar kung saan may putukan, binaril ni Cho ang kanyang sarili sa ulo. Sinabi ng opisyal ng pulisya ng Virginia na si Stephen Flaherty na sinuri nila ang mga file sa computer, cellphone at email at nakakolekta ng higit sa 500 piraso ng ebidensya. Gayunpaman, walang ebidensya na nagpapakita ng malapit na ugnayan sa pagitan ng 23 taong gulang na salarin at ng mga biktima. Ayon sa konklusyon ng isang komite ng investigasyon, maraming buhay ang maaaring nailigtas kung mas mabilis na kumilos ang mga opisyal ng unibersidad matapos isagawa ni Cho Seung-hui ang unang pagpatay. Kung nagbigay ng maagang babala sa mga estudyante at kawani ng paaralan, maaaring naiba ang kinalabasan. Ang salarin ay nagpakita na ng mga senyales ng problema sa pag-iisip noon pa, ngunit hindi nakialam ang mga tauhan ng paaralan. Nang matanggap ng mga autoridad ang balita at ang paketeng ipinadala niya, huli na ang lahat. Gayunpaman, ayon kay Dr. William Maselio na nagsagawa ng autopsiya kay Cho at sa 32 biktima, ang mga resulta ng eksaminasyon ay hindi nagpakita ng anumang abnormalidad. Wala ring anumang psikolohikal na problema na nag-udyok sa kanya na magsagawa ng ganoong kalaking pagpatay. Sinabi rin niya na nagpadala ang mga mananaliksik ng mga sample ng dugo ni Cho para sa pagsusuri sa droga at ang resulta ay negatibo.
Patuloy pa ring inaalam ng mga pulis ang motibo ni Cho sa pagpatay. Ayon sa maraming source, si Cho Seung-hui ay isang taong mapag-isa. Ang mga video at liham na ipinadala ni Cho sa NBC ay nagpakita na galit siya sa mga mayayaman at sa mga taong may maraming pribilehiyo. Ngunit hindi nito ipinapaliwanag kung bakit pinili ni Cho na patayin ang mga estudyante sa dormitoryo at sa mga silid-aralan sa Norris Hall. Naniniwala ang mga criminal psychologist na si Cho Seung-hui ay may sakit sa pag-iisip. Gayunpaman, ayon kay Dr. Marcello, ang mga ganitong karamdaman ay karaniwang makikita sa nervous system, ngunit ito ay napakahirap matukoy sa pamamagitan ng autopsiya. Tunay na isang kakilakilabot na trahedya na may maraming aral. Hindi natin maikakaila na ang mundo ay nahaharap sa maraming problema at paghihirap. Ang pakiramdam ng kalungkutan, stress at pressure ay maaaring magdulot sa isang tao ng desperasyon. Maglaan tayo ng oras at pansin sa isa't isa. Kailangan nating makinig, magbahagi, at mas unawain ang isa't isa. Ang isang salita ng pagpapalakas ng loob, isang ngiti, o isang mabuting payo ay maaaring magbago ng buhay ng isang tao. Hindi natin alam kung ano ang pinagdadaanan ng iba, ngunit ang pagmamalasakit at pagmamahal ay maaaring maging isang himala para sa kanila. At yan ang kaso para sa araw na ito. Ano ang inyong nararamdaman? Mayroon ba kayong aral na nais ibahagi? Mag-comment lang sa ibaba. Salamat sa panonood hanggang sa dulo ng video. Paalam at hanggang sa muli.